Okay, ma'am.
Sakto lang.
Ready?
Ready, go! Side step, ma'am. Nice. Dikit po yung katawan sa pader. Yan.
Huwag kayong alala, ma'am. Tutulungan ko kayo paakyat.
Ang taas yun, ma'am.
Ay, masyado nang mataas.
Nice.
Ah, shit! Ayoko na, pwede na bumaba.
Opo.
Ang init ng bato.
Sige lang po.
Hawak po kayo sa tali, dalawang kamay.
Okay.
Feet flat on the wall, dahan-dahan po kayong umupo. Ibababa po kayo, pwede po kayong tumalon.
Oo, ikaw ulit papalit.
Talon-talon po kayo.
Ah, maduty na lang din. Hindi ko kaya
Parang mainit yung bato eh.
Woo! I did it! Ano, at last. Woo! Ang bato, no? Pero the best.
Next po.
The best, the best.